Alright, what is up mga ba? For today's video nga kami po ay pupunta ng Pulilan, Bulacan para ipagawa namin ang aming mga sirang instrumento. Kaya naman intro, pasok! Lunchtime pa nga lang mga bab ay nagkita na kami ni Master Uge para i-assess namin isa-isa ang mga instrument na dadalhin namin sa Pulilan, Bulacan. Pero bago nga ang lahat ay kumain muna kami ng lunch ni Master Uge dito sa Kapares ni Jamson. Dito lang po yan sa Plaza Minalin. Alright! Hindi nga lang po pares ang sinaserve nila dito mga bab. Meron din pong goto, arroz caldo, palabok, pansit guisado at marami pang iba. At kami naman ni Master Uge, ang in-order po namin ay beef pares. Wala na nga rin po silang beef pares overload dahil mabilis nga pong maubusan ng tinda dito mga bab. Kaya naman kung gusto niyo pong tikman ang masarap na pares dito sa Kapares ni Jamson, pumunta na po kayo at tikman ng kanilang masarap na pares. Alright! At syempre mga bab, lalamon muna kami ni Master Uge. Alright! Kitang-kita niyo naman mga bab, simot sarap ang pares ni Jamson. Alright! At dito nga mga bab ay tapos na po kaming kumain at papunta na kami ng aming kademyahan para i-assess at i-check ng isa-isa ang mga instrument na dadalhin namin sa Pulilan, Bulacan. Alright! Ito nga pala ang mga instrument na dadalhin namin kay Sir Linel Rojas sa kanyang repair shop. At dumating na nga rin pala ang aming service mga bab na si Tito Dennis. At ayan, sinasakay na po namin isa-isa ang mga dadalhin naming instrumento. Alright! At ganito nga daw po magsara ng van ang pogi mga bab. Alright, syempre tatapakin pa yan. <laughs> Bago nga kami magbiyahe mga bab ay bumili muna ako ng inumin dito sa seven eleven. Alright! At syempre binili ko po ay blue calamansi. Alright! Baka naman blue. At ayan nga mga bab, all set na po ang aming pagbiyahe and see you Pulilan, Bulacan. Alright! At ayan nga mga bab, nasa biyahe na kami. At sabi nga dito sa Karatula, five hundred minutes na nga lang daw mga bab ay nasa Pulilan na kami. Alright! At syempre mga bab, ayan, nasa exit na po kami ng toll gate. At ayan, nakarating na tayo sa repair shop ni Sir Linel Rojas. At naniniwala ako mga bab, etong eskenita na to ay sikat na sikat sa mga Mosiko. Alright, at ayan na po ang aming mga papagawang instrumento at iiwan namin dito kay Sir Linel Rojas. Alright! At ayan nga mga bab, nagpapakosting na po kami ng aming mga ipapagawang instrumento dito sa repair shop ni Sir Linel Rojas sa Pulilan, Bulacan. At shoutout din pala kay Bab na nakasabay namin from Biak na Bato Band at kinukuha na po ang kanyang bariton. Alright!
At ayan nga mga bap, nang matapos na po ang aming mga usapan, kami po ay nagpicture muna kasama si Sir Linel at kanyang mga kasama. Kayo na pong bahala mag-adjust mga bap, alright! Dito nga mga bap ay pauwi na po ulit kami ng Pampanga. At syempre masaya po kami dyan dahil magagawa na po ang aming mga sirang instrumento. Alright! At ayan, shoutout po sa aming mga kasama for today's video. At syempre mga bap, magmimerienda muna po kami. Nag-drive thru po kami dito sa Jollibee. Alright! At dahil nga kakain na kami mga bap, nag-alcohol muna ako. At syempre habang nagda-drive si Tito Dennis ay sinusubuan ko na siya ng kanyang fries. Hiramin ko muna siya, Tita Roxanne. Alright! At ayan nga mga bap, kumakain na po tayo habang pauwi ng Pampanga. Alright! At nahulog pa nga ang ating cellphone. Pagkatapos nga nahulog ay nandito na po kami agad sa dike pauwi ng Minalin. Alright! Ito nga din po pala yung daan papunta sa aming Minalin Sunset Park mga bap. Kung gusto nyo pong bumisita dito, pwedeng pwede po kayong pumunta. Lalo na po paggabi. Napakaganda po dito mga bap. Marami po nagtitinda ng mga pagkain, inumin, at marami po kayong makikilalang mababait na tao from Minalin. At ayan nga mga bap, nakauwi na po kami. At dito ko na nga din pala tatapusin ang video na ito mga bap. Salamat sa panonood. See you sa akin next vlog. Alright!